Nakita ng Boston Celtics na nakuha ng Milwaukee Bucks si Damian Lillard sa isang trade, at nagpasya silang sumali sa transaksyong iyon. Iniulat na na-trade ng Boston sina Robert Williams, Malcolm Brogdon, isang 2024 first-round pick at isang unprotected 2029 first-round pick sa Portland Trail Blazers kapalit ni Jrue Holiday, ayon kay Adrian Wojnarowski ng ESPN. Ang 33 years old na si Holiday ay nag-average ng 19.3 points at 7.4 assists sa 67 laro kasama ang Bucks noong nakaraang season. Siya ay kasangkot sa trade na nagpadala kay Lillard sa Milwaukee last week. Ilang araw lang siya sa papeles ng Portland bago siya na-trade sa Boston. Si Holiday ay isang two-time All-Star at 5 beses na pinangalanan sa NBA All-Defensive Team. Tutulungan niyang palakasin ang isang malakas ng depensa ng Celtics, na nag-allow lamang ng 111.4 points kada laro noong nakaraang season, isa sa pinakamababang numero sa liga. Ang trade ay tumutulong sa Portland na mangalap ng mga asset para sa kanilang future. Parehong mahuhusay na manlalaro sina Williams at Brogdon na makakatulong sa Portland ngayon, kung pananatilihin sila ng koponan. Ngunit ang malaking premyo talaga para sa kanila ay ang 2024 first-round draft pick. Ang 25 years old naman na si Robert Williams ay dapat magbigay ng malakas na presensya sa depensa. Nilimitahan nga lang siya ng mga injury sa 35 games noong nakaraang season, ngunit ang athletic center na ito ay naging all-defensive team member naman 2 seasons ago. Sa kanyang karera, si Williams ay may average na 7.3 points at 6.9 rebounds bawat laro. On the other hand, si Brogdon naman ay ang reigning sixth man of the year. Nag-average siya ng 14.9 points at 4.2 rebounds kasama ang Celtics noong 22-23 season. Anong sa tingin nyo? Meron bang talo sa trade na ito? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.